Konnichiwa mga kasaka. So ayan, napatambay muna tayo dito sa may bandang tulay bago tayo pumunta sa pupuntahan natin. So medyo malayo na yung lugar natin talaga. So ayan, kaya magpahinga muna tayo dito at magpahangin dahil napakaaliwalas nga ng paligid. Kaya napatig ako ng video, picture at iba pa. At yun na nga mga kasaka, diretso na naman tayo sa pagpapadyak natin para mamaya makarating na tayo sa pupuntahan natin. At eto nga mga kasaka, napansin ko nga si tatay dito, no, grabe. Mag-isa lang siya nag-harvest ng negi is palibasa ay ganyan din yung ginagawa namin. At dalawa talaga kami pag ganyan at tatlo pa pala kasama si nanay. Pero siya isa lang niya, grabe. Medyo mahirap po yan yung ganyang trabaho, yung pag-harvest ng negi. Kaya bilib ako kay tatay. At yun na nga mga kasaka, diretso ulit tayo sa pagbabike at dito na nga tayo sa may pinaka-city ng lugar ng Ibaraki, dito sa may bandang Bando. Ayan mga kasaka, at di may mapapansin nyo dyan, grabe no. Akala nyo hindi kayo maniniwala na city yung lugar na to. So yan lang yung nakikita natin. Kita lang tayo ng bahay, mga sasakyan dun sa labas. Kasi halos lahat ng tao dito is may trabaho. Uh, wala ka talaga makita mga nakatambay-tambay dyan, palakad-lakad dyan sa labas. So kakaiba talaga no, grabe, maninibago ka talaga dito sa Japan. Mas kasi sa lugar natin talagang dyan sa bansa natin, sa bansang Pilipinas talagang uh, maraming mga tao na sa ganitong oras, marami na mga naglalakad-lakad dito, kakaiba no. So yan mga kasaka, galing nga pala ako dyan sa may tropa natin dahil nagbalik tayo ng payong. Dahil nung nakaraang gabi, maulan nga, kaya uh, thank you sa tropa natin dyan na nagpahiram ng payong. At yun mga kasaka, diretso ulit tayo sa pagbabike. Dahil pupunta nga tayo sa pupuntahan natin para magkaimono konti. At total, nandito na rin tayo sa pinakabayan o pinaka-city dito sa napuntahan ko. So, diretso na tayo magkaimono konti at magtingin ng mga uh, kung ano-ano dyan sa mga recycle shop. At yun mga kasaka, no, napansin ko rin, halos lahat, pag kahit saan ka magpunta dito sa Japan, meron kang mga nakikita mga ganito. Ito yung pinaka-sementeryo nila. At yan, tuloy-tuloy lang yung pagbabike natin para makarating tayo sa pupuntahan natin. Punta na tayo doon sa may uh, pinaka-Yorktown nila dito sa uh, city na to. So ayan mga kasaka, no, makikita nyo naman sa paligid talagang sobrang linis, no, grabe. Kaya dito sa daan talagang lahat ng mga tao dito is disiplinado. Kaya uh, yung mga kalat talagang nasa ayos, nasa ano, naka ano po talaga siya, nakasegregate yung mga basuri, bas, basura dito. Kaya kakaiba po, no. At yun, nandito na tayo sa pinaka main highway na ng lugar na to. So meron na nga tayong hallway dyan na pinagdadaanan, kaya hindi na tayo basta-basta mabangga. At yun mga kasaka, no, grabe no talaga yung buhay natin dito sa Japan, no. So ayan, i-challenge ko lang tong uh, dala ko or binili ko. Nalagay ko lang dyan sa basket kung talagang may kukuha ba o wala. Dahil yung katabi ko dyan, oh, meron din mga naiwan dyan na gloves tsaka helmet lang. Kaya
A few moments later.
At heto na nga, pabalik na nga tayo dito sa bike natin. At kung makikita nyo, no, nandyan pa rin mga kasaka, no, talagang grabe dito sa Japan. Talagang hindi nila kinukuha pag hindi sa kanila. At yun mga kasaka, nandito na nga tayo sa restaurant at naka-order na rin ako ng ramen at saka french fries. So hindi ko na nga nabidyuhan kung saan tong restaurant na napuntahan ko. Bali malapit lang din dito sa may groceryhan. At yun mga kasaka, itadakimasu, kakain na tayo dyan. Tingnan mo naman si Kopal, oh. Talagang takam na takam na sa ramen dahil medyo malayo nga yung lugar natin at doon nga sa banda sa atin wala tayong mga kainan na ganito. Kaya napakain na naman tayo ng ramen dahil isa ito sa mga favorite ko. So yung kinakain ko nga dyan, yung may itlog tsaka may karne na ramen. So sobrang sarap po itong ramenan dito na pinupuntahan ko. Tingnan mo naman si Kopal, oh, talagang sarap na sarap, makikita mo sa mukha. Talagang sobrang init po yung kinakain. Kaya painggit lang ang Kopal, oh, grabe. So ayan. So kain lang ng kain mga kasaka hanggat ano, may pera. Okay lang yan, minsan lang naman. Kailangan lang natin i-ano yung sarili natin. Bigyan, bigyan lang din natin ng uh, time yung sarili natin sa mga ganitong mga bagay para mak- makaiwas din tayo sa mga uh, stress, problema, sa stress sa trabaho, kung ano man. So yun lang.